Hi! Papunta na kami sa baba and then ah, sa hotel pa kami, but yung first destination namin is Chiang Kai shek Memorial. So today sa around Taipei lang kami and pupuntahan namin yung mga um, famous spots here. So yeah, come with us.
Ay, wala tayo sa ano, mga mabibilihan.
Nang
Nagpapabili.
Hi everyone! Nandito kami ngayon naghihintay ng bus and papunta nga kami ng Chiang Kai-shek. So currently, naiwan ni Papang yung kanyang um, card, yung commute card niya. So binalikan nila ni Joanne. Pero ngayon, naghihintay lang kami ng, hinintay namin sila and ng bus as well. So, ang main transpo namin ng choice is bus kasi yun yung pinakamura. So, really on a budget kami kasi sampu kaming lahat. So, yung mga iba andoon. Pero, yun lang, update ko lang kayo. I'll see you guys sa may Chiang Kai-shek. Kasi ito pala yung ano, ang tawag dito is easy card. Ito yung pang go around mo pag magbabus ka or magte-train. Pero pwede mo rin siyang gamitin na pangbayad sa seven eleven or ibang, ibang convenience store. Bale, ito, kasi special edition siya, one twenty Taiwan dollars. So, parang mga one sixty pesos. Hindi pa kasama yung load mo doon. So, ang initially na pinaload namin is two hundred um, Taiwanese dollars. Alam ko pwede ka rin kumuha ng unlimited, pero feel namin mas sulit tong ano, um, normal na easy card kasi mahilig naman kayo maglakad. So, yeah. Hi guys! So, interviewin ko lang yung mga kasama ko kung kamusta yung impression nila sa Taiwan. So, first one is si Kian, pinsan ko, anak ni Tito Eric. And yeah. So, Kian, ano yung impression mo about sa Taiwan or Taipei?
Maganda, relax. Maganda, relax.
Ano pa?
Ah, ano, masarap yung mga pagkain.
We. Okay, nahiya sila. Next. Okay, ngayon si Tito Eric naman. Ano yung impression niya sa Taipei?
Uh, so good. Uh, the surrounding is clean and uh, lahat ng uh, tao is discipline. Uh, that's all.
Oh, sino next? Sino next? Oh, ikaw, ikaw.
English, English, no? No, no. Ano, it's like parang Baguio lang siya.
Uy, grabe.
Tapos, oh, parang Baguio lang naman talaga siya eh. Nasa bundok tayo. Tapos, ano, lahat ng tao dito parang sakto lang, medyo masungit yung iba. <laughs> Eh, kasi hindi sila, hindi sila talaga marunong mag ano, eh, halos mag-English na sila dito eh. Basta pag ano lang, turo-turo lang, tas ano yun sila ginagawa natin sa phone?
Sign, sign.
Nakarating, nakabalik na sila Papang and si Joanne. Kinuha nila yung easy card nila. Hello, Zane! Ma! Ayan, may nagre-report, oh. O, diba? Ang ganda ng babae. Chiang Kai-shek. Nandito na kami. So, sa likod ko, yan yung Chiang Kai shek Memorial. And mag-picture-picture muna kami. Tapos after nun, papasok kami. And ipapakita namin sa inyo. So, stay tuned, guys. <laughs> Ayan, picture. Go, go, go. Ayan na, maglalakad na kami. Nauna na sila Papang doon. Pero, so ito pala yung harap, pinakaharap talaga. So, I suggest na dito kayo mag, like, mag-walk. Kasi mas okay siya kaysa dun sa kabila eh. Tas, yan yung door. So, ito na po. Kakain na kami. Hello!
Binabayaran ko na sa akin.
Love, wait lang, video hindi.
Meow! Corn dog? Charot. Hi guys! So it's day three and sa likod ko, andito kami sa my presidential office, national office. So ito yung basically pinaka parang Malacanang nila. And yung family ko andun sa likod, nagpi-picture-picture. Pakita ko. Ayan sila, oh. Picture pa. Picture pa more. And ito yung parang pinaka Malacanang nila. Dapat papasok kami, pero pero kailangan ng passport and iniwan namin yung passport. Basically, nag-check out na kami sa hotel, pero iniwan namin yung gamit namin sa hotel para hindi namin bit, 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 bit everywhere. Oh, ito na sila. Sige, picture pa. What do you think, Max? Tanong ko. What do you think of the president?
I think it's uh, huh? What?
What do you think of the <laughs> presidential office?
Beautiful, like uh, like Big Ben. Ano na yung pangalan doon sa ano? Big Ben ba yun? Hindi yung ano.
Parliament? Interview.
Yung, yung ganito eh.
Sige, picture, picture pa. Picture, picture. Picture lang, picture.
The question the
Zane, Zane, what do you think of the presidential?
uh big bell.
Huh?
Big bell.
What big bell?
Beautiful.
Beautiful bell.
Me, me ate.
Oh, yeah. Ito naman si Tito Eric, what do you think?
Uh, I think I'm hungry.
<laughs> Ayan.
Let's eat na.
Yung mga the moves niya. Okay, guys.
Ate, this
Oh, thank you, Zane. Uy, hi kayo. Hi. Hi.
Meron siya mga cute shop, like stickers. Hi everyone! Pakita ko lang sa inyo yung water dispenser nila kasi sobrang nakakatuwa. So, lagi may water dispenser around Taipei. And if meron kang dalang, you know, container, lalagyan mo lang siya ng water. Pero if katulad nyo ako na hindi lagi nagdadala ng um, container, dito meron silang disposable paper cup. And ang cute lang <laughs> kasi para talaga siyang paper book. And then basically, pulutin mo lang kung ano yung gusto mo. So ako, um, cold water, ito, medium water. And ito, hot. So, cold water. And then, ayan na siya. Pwede ka nang uminom. So, yun na lang. Diba? Tapos, diba, ano siya, um, biodegradable. So, very eco-friendly. Yun lang, share ko lang. Bye, guys.
Dito lang yung history about Sun Yat-sen and also Taiwan. And kung ano yung role niya sa Taiwan.